Ang Saab J A S tatlumpu't siyam na Gripen ay isang modernong multirole fighter aircraft na likha ng bansang Sweden, at sa twenty twenty-five ay isa itong malakas na kandidato para sa programa ng multi-role fighter ng Philippine Air Force. Ang disenyo ng Gripen ay nakatuon sa pagiging magaan ngunit malakas, abot kaya sa operasyon, at madaling i-maintain kahit sa limitadong imprastruktura. Kilala ito bilang isa sa pinakakayang bilhin at i-operate na modernong jet fighter sa mundo kumpara sa mas mahal na kapantay nito gaya ng F sixteen at F thirty-five. Dahil dito, malaki ang tsansa na ito ang mapili ng Pilipinas bilang susunod na pangunahing asset sa depensa ng himpapawid. Sa ilalim ng hood, ang Gripen ay pinapagana ng General Electric F four one four G E thirty-nine E turbofan engine na nagbibigay ng sapat na lakas upang makamit nito ang bilis na higit sa Mach dalawa. Mayroon din itong kakayahan sa supercruise, ibig sabihin ay kaya nitong lumipad ng supersonic speed nang hindi gumagamit ng afterburner na masyadong malakas sa konsumo ng gasolina. Dahil dito, mas matipid sa operasyon at mas matagal ang saklaw ng misyon. Ang combat range ng Gripen ay umaabot ng halos isang libo't limandaang kilometro, habang ang ferry range ay maaaring lumampas ng tatlong libo't dalawandaang kilometro depende sa fuel at external tanks. Ang ganitong katangian ay mahalaga sa isang bansang arkipelago tulad ng Pilipinas na may malalawak na teritoryo at karagatang dapat bantayan. Sa disenyo ng eroplano, gumagamit ito ng delta wing at canard configuration na nagbibigay ng mahusay na maneuverability at stability sa ere. Ang fly-by-wire system nito ay advanced at nagbibigay ng mas ligtas na kontrol para sa piloto. Ang disenyo ay sinadya ring mag-operate mula sa maiksi at hindi gaanong handang runway. Kaya nitong mag-take off at mag-landing sa limandaang metrong haba ng kalsada, isang kalamangan para sa isang bansang maaaring gumamit ng iba't ibang dispersal airfield sa oras ng kagipitan. Ang madaling maintenance cycle nito ay idinisenyo rin upang kahit maliit na grupo ng ground crew ay kayang mag-refuel at mag-rearm ng eroplano sa loob lamang ng dalawampung minuto, na napakahalaga sa mabilisang operasyon. Pagdating sa avionics, ang twenty twenty-five Gripen ay may dalang pinakabagong Raven E S zero five Active Electronically Scanned Array, A E S A, radar na nagbibigay ng mas malawak na field of view at mas malayong detection range. Ito ay kayang mag-track ng maraming target sa himpapawid at sa lupa ng sabay-sabay. Bukod dito, mayroon din itong Skyward G Infrared Search and Track System, na gumagamit ng thermal imaging upang makita ang mga target ng hindi umaasa sa radar emission, isang mahalagang kalamangan sa stealth at electronic warfare.
Ang sensor fusion system ng Gripen ay nagtatagpo ng lahat ng impormasyon mula sa radar, I R S T, Electronic Warfare Suite, at datalink upang magbigay ng malinaw at buo na larawan ng sitwasyon para sa piloto. Sa armas naman, napakalawak ng arsenal na maaaring ikarga sa Gripen. Mayroon itong ten hardpoints na maaaring lagyan ng iba't ibang kombinasyon ng missiles at bomba. Para sa air-to-air combat, kayang magdala ng pitong Meteor Beyond Visual Range missiles, na may kakayahang umabot ng mahigit isandaang kilometro at gumagamit ng ramjet propulsion para mapanatili ang bilis hanggang sa target. Mayroon din itong I R S T short-range missiles para sa close combat, na kilala sa mataas na agility at precision. Bukod dito, maaari rin itong magdala ng A I M nine Sidewinder, A I M one hundred twenty AMRAAM, at iba pang klase ng missiles. Para naman sa air-to-ground missions, maaari itong magdala ng A G M sixty-five Maverick, G B U twelve Paveway two laser-guided bombs, at iba pang precision munitions. Kasama rin sa arsenal ang R B S fifteen anti-ship missile na kayang umatake ng malalayong barko, na mahalaga para sa maritime defense ng Pilipinas. Huwag ding kalimutan ang built-in na dalawampu't pitong millimeter Mauser B K twenty-seven cannon para sa malapitan at mabilisang laban. Isang malaking bentahe ng Gripen kumpara sa ibang jet ay ang mas mababang operational cost. Tinatayang nasa five thousand eight hundred dollars lamang ang gastos kada oras ng paglipad nito, kumpara sa F thirty-five na nasa thirty-five thousand dollars kada oras. Ang unit cost ng bagong Gripen E ay nasa humigit kumulang eighty-five dollars milyon, mas mura pa rin kumpara sa ibang katulad nitong jet. Dahil dito, mas kakayanin ng Pilipinas hindi lamang ang pagbili kundi pati ang pagpapatuloy ng operasyon at maintenance sa mahabang panahon. Hindi rin pahuhuli sa electronic warfare ang Gripen. May dala itong advanced electronic countermeasures at jamming systems na kayang guluhin ang radar at sensors ng kalaban. Ang modular design ng software at hardware nito ay nagbibigay daan para sa madaliang pag-upgrade at pagdagdag ng bagong teknolohiya habang umuunlad ang mga banta. Sa panahon ngayon kung saan lumalakas ang electronic warfare capability ng mga karibal na bansa, ang pagkakaroon ng flexible at adaptable na fighter ay napakahalaga. Sa twenty twenty-five, ang usapan tungkol sa posibleng pagbili ng Pilipinas ng Gripen ay lalong naging aktibo. Matagal nang pinagpipilian ng Philippine Air Force ang pagitan ng F sixteen at J A S thirty-nine na Gripen, ngunit dahil sa mas mataas na presyo ng F sixteen at mas mabigat na maintenance requirements, nagiging mas favorable ang Gripen.
Ayon sa mga ulat, posibleng makuha ng bansa ang labindalawang unit ng Gripen bilang panimula sa modernisasyon ng ating air defense capability. Para sa isang bansang kailangang magbantay sa malawak na teritoryo at karagatang sakop, ang pagkakaroon ng isang cost-effective ngunit high-performance na eroplano ay malaking hakbang tungo sa mas matatag na pambansang depensa. Sa kabuuan, ang twenty twenty-five Gripen J A S thirty-nine na ay nag-aalok ng kombinasyon ng bilis, lakas, advanced na teknolohiya, malawak na armas, at abot-kayang operasyon. Ito ay disenyo para sa mga bansang may limitadong budget ngunit nangangailangan ng modernong depensa laban sa mga makabagong banta. Para sa Pilipinas, ang Gripen ay hindi lamang isang kandidato kundi isang praktikal na solusyon para sa kasalukuyan at hinaharap ng ating sandatahang lakas sa himpapawid.